Mga kaperes, makalabas na
Unboxing. Mag-unboxing tayo, Whitey. Ito, Whitey, oh. Mag-unboxing tayo. Ano nga, Whitey? Ano nga, Whitey? Ano nga ba, Whitey, ha? Yung magsasapi ay iyong binabatok mo, Whitey. Magsasapi. Binabatok mo, Whitey. Magsasapi. Ba, Whitey. Wala ka nang ginawa. Whitey. Ha, Whitey. Pati yung magsasapi, binabatok mo. Ha? Ikaw dyan, Whitey, ah. Pati magsasapi, binabatok mo. Ah, Whitey. Yung magsasapi, Whitey. Yung magsasapi. Binabatok mo.
Ayan talaga ako, ha?
Whitey.
Nanay.
Yeah, sa mga gunting.
Hanapin ko na yung mga books mo. Ha? Cute mo yan, di ba? Si Nanay. Ah, si Nanay mamaya nandito. Kaya huwag kang maalis dyan. Alam ba si Nanay dito? Pupunta si Nanay.
Nay, oh.
Ha? Kaya dyan lang si Manggay.
Tamo.
Okay?
May masadya ka man na sa iyong ano.
Good girl.
Unboxing si nanay. Ayan, oh. Patungan to ng ano.
Nay.
Patungan to ng mga kaserola.
Maraming salamat sa inyo dalawa.
Buuin natin. May puti dito eh. Ayoko lang ng puti.
Kailangan ko lang nanay. Bakit may nangyari ba sa kanya?
Whitey, nakaharap ka naman sa video, Whitey.
Sabi po kasi ni Sir Walter, pagkatapos po niya masugatan, palagi niya daw pong tahimik.
Nakaharap ka sa video. Whitey.
Palagi rin daw pong nagigising sa gabi na umiiyak.
Whitey.
Ayaw niya rin po maikwento kung tungkol saan yung panaginip niya.
Ayan, oh. Ito yun. Patungan ng kaserola.
Nay-nay! Manggay?
May kasama na siyang screw. Gawin na natin.
Mahigit 2 milyong piso linggo-linggo. Yan ay pamimigay namin sa Family Feud ngayong Hulyo.
Ah, sa ilalim.
Hindi lang studio players ang pwedeng manalo, kung hindi, pati kayong mga nasa bahay.
Ito.
Araw-araw, may chance kayo manalo ng 20,000 pesos sa Guess to Win promo. Hindi lang yan, pati mga viewers ng GMA program sa hapon, pwede na rin sumali at manalo. Talagang uulan ng saya at babaha ng papremyo dahil dito sa Family Feud, ang buong Hulyo, panalo.
Sabi, ito raw muna sa ibabaw. Sa ibabaw ito, tapos ito.
Family Feud, 5:40 p.m.
Bubutasan ba ito o ano?
Good morning!
Ito.
Na, bigat. Don't worry, Ma! My muscles to!
Ay, hindi pala.
Ma, ID mo.
Adjust.
Enjoy ang everyday glowy moments with Monde Special Mamon.
Tamo, ito yun, oh. Pag nabuo na, ganito siya, oh. Pag nabuo na.
Made with fresh eggs and milk.
Patungan ng Karola.
The Help them grow.
Ganito, oh, tinan mo. Ganito. Pag nabuo na. Ano nga pala to?
Everyday healthy moments.
524.
One less special na one.
Free shipping na.
May lagnat ka, anak. Okay pa kaya?
Natin uunahin.
Wala.
Ito muna.
Kailangan ko i-shake.
Mommy, I no problem.
Atin mo nang uunahin to.
May Tempra No Shake formula ta. Laging consistent ang dose kaya no worries. Fast shake, no shake. Ang galing ng Tempra. From Taisho.
Ito muna.
May lagnat ka, anak. Sayang, may Mommy, para no sayang, mag-Tempra No Shake Formula.
Tapos, ito yung stand niya. Ito, oh.
Laging consistent ang dose, kaya no worries.
Dito lalagay.
Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra.
From Taisho.
Lalagay dito.
Op, op, op. Isi-skip mo ba ang milk na tama for his age? Don't skip Nido 3 Plus. It helps give total expert protection for toddlers na mas exposed sa sakit.
Ito siguro to.
Dahil love mo, don't skip Nido 3 Plus.
Ito nga ba? Ito kaya? Kaya ito.
Downy Perfume. Under the heat, I am always confident.
Wala naman silang instruction.
Best ever Downy. 2 times perfume against sweat, no matter how close. 2 times blooming perfume for all-day bango.
Ah, sa ilalim. Doon na nga, tama na nga.
New Downy Passion.
Didiin siguro, didiin.
Ang hugas paste na hiyasa mong
Didiin natin ito. Didiin natin.
Mag-siguradong malinis sa Joy!
Excuse me.
Dahil mabisa laban sa sebo. Di gaya ng paste, walang tirang puti-puti o sabon.
Mas tiwala ako sa Nido 3.
Yan, nakalagay na.
Hi!
Pag sumabay ang sore throat sa trip,
Bad trip?
Ito na lang isa.
take Strepsils
Is clinically proven to relieve pain.
Dito.
and soothe the throat in as fast as 60 seconds.
Say goodbye to sore throat with Strepsils. Bye!
Magka-camping na po kami! Up, bago lumabas, magtibay gatas.
Mag-Bear Brand. May at least 2 times more tibay nutrients.
Aray.
Tulong para may tibay resistensya at tibay katawan.
Bago lumabas, magtibay gatas.
Na, hindi pantay.
Mag-Bear Brand.
Safeguard my pamilya, enjoy ang pamilya. Shoo, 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 shoo away germs.
Ayan.
Shoo, shoo, shoo away germs. Shoo, shoo, shoo.
Ayan, pantay na kaya.
Germ-kill na, soft skin feel pa. Wow, Ariel! Yamanin! Di Mars, afford to! True! Sa Ariel, pwede. Ariel!
Yun. Hindi lang pala nakalapat.
Yes!
Kahit itanong!
Ito isa hindi nakalapat.
Panalo sa alon. For cold symptoms, raise your standards.
Ayun.
Choose the Decolgen Forte Cold Stand.
Lapat na.
Mas maluwag ang paghinga, mas mahaba ang ginhawa.
Nakalapat na siya, oh.
Kahit itanong mo sa Unilab yan.
Nakalapat na siyang ganito. Tapos, nakaganyan na siya. Ay, ganyan.
Mahal ang hipon ngayon, ha?
Okay lang, ma. May Knorr Shrimp Cubes tayo.
Ganyan siya.
Yung gulay ang sarap ng hipon at spices.
Saan mo sa white eh? Nakatingin. Yan si white eh.
Mukhang haggard araw-araw? Try new Cream Silk Vitamin Gluta with 10 times more vitamins than Argan Oil.
Pareho lang itong ganito eh. Ayan oh. Pareho lang to. Nasaan na yung ano?
10 times straight hair.
Aray!
Doble-doble ang ganda ng buhok and blow dry levels araw-araw with new Cream Silk 2 Wash Pack.
Pwede ka mangagat. Tapos sa ilalim yung screw.
See you succeed today, I know I made the best choice. I gave you Enfagrow A Plus 4, the only milk with MFGM, clinically proven to help give higher IQ, EQ to last until school age. I'm so proud of you. Enfagrow A Plus 4.
You're the best, Mom.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ah, hindi na matanggal.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Yan. Ayan, oh. Tama na yun, oh. Ayan, oh. Ganyan siya, oh. Tapos,
Manggay? Nanay! Nanay! Manggay! Nanay!
kabila naman.
Manggay ko. Manggay? Manggay?
Yan lang, hindi siya natayo. Paano siya patayuin?
Manggay?
Saan na yung video?
Manggay ko.
Taas ata. Hindi nakataas ata yung ano. Hindi nakataas. Hindi ito, hindi ito. May isa pang kasunod. Isa pang kasunod to. Ito yata. Parehas lang ito.
Alam niyo ba, nagising na naman kami sa mga iyak ni Manggay. Pero this time, may sinasabi na siya.
Ayun, yung ini-screw. Ito yun. Yung ini-screw. Nakita ko na ini-screw. Ito yun, oh. Yung ini-screw. Kakaiba sila.
Tama na,
Itong dalawa. Yung ini-screw. Saan na nga ba yun? Ito nga ba yun? Nawala pa. Ito.
Safe si baby. Safe si baby, di ba?
Ayun, dalawa sila. Hindi muna yan. Ito muna ang dalawa. Yung Dito. Sa pinakababa. Ayan. Ano, i-screw sila dito. I-screw. Tapos, ito namang isa. Papatong dito. Ayun, ayun pala. Gets ko na. Gets ko na. Ba natin. Ito muna. Tapos,
Grabe ang naging trauma ni Langay dahil sa nangyari sa kanya. At mas lalo pa rin naging malinaw ngayon pagkatapos niya makakita ng dugo.
At mas malinaw na hindi niya ginusto yung mga nangyari. Kailangan niya lang gawin yun sa mga oras na yun.
Itapat dito.
Relative. Tama.
Ito.
Gagawa tayo ng bagong silid ni Langay na naaayon sa kwento ni Nanay Chato. Hindi yung tinambakan na kanyang pinakang sa ulo ng biktima. Nagawa niya lang yun dahil nakikita niya na si Nanay Chato mamamatay na.
Tapos, ito pa. Kasama na siyang ganito, oh. Screwdriver.
Maybelline de la Cruz, B-Boy Ramirez, and James Blanco. Live sa Fast Talk with Boy Abunda.
30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? EO. EO Executive Optical, Best Eye Care, state-of-the-art facilities.
Nahigpit naman siya, ang galing.
Staring. Connecting Love your eyes.
Nahigpit siya.
Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with
Mamaya ko nahigpitan yung kabila munang side.
Support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks.
Tag-ulan. Walang araw ang sinampay. Sa
Saan na yun? Oh, sobrang tatlo. Sobra ng isang screw. Hindi naman, pinasobrahan.
Hey guys, I'm here with Kate and Bea.
Bad timing ang kape. Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders. Tanggal ang Katigan for good dahil 100%
Diba, ayos. Ayos, oh. Ayan, oh. Ba, Whitey, katilam-tilam ka naman dito, Whitey, ah. Tilam-tilam ka.
Pamamanhid
Tilam-tilam sa Whitey.
Take doctor prescribed Neurobion. B vitamins that help relieve nerve damage and Regenerate the nerves.
Higpitan pa. Yan, para masikip.
Ang sintomas ng nerve damage.
Yan.
Neurobion B vitamins.
Tilam-tilam si Whitey.
Downy Antibac.
Sikip na. Yan naman ang kakainin mo. Yan naman, yan naman. Luwa, luwa, luwa. Oh, Whitey.
Para sa bangong parang tinuyo sa araw.
Tutulog sana ako eh.
Nido Junior.
Ito na nga lang.
For toddlers 1 year old, 2 years old, and up to 3 years old. With probiotics and DHA. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Liligo ka na ba, Katrina? Patay mo electric fan dyan, Katrina. Kung liligo ka na. Harap mo nga sa akin electric fan. Harap mo nga sa akin. Hindi pa nakaharap sa akin yan. Yan. Si Whitey, katilam-tilam si Whitey. Ay, sa akin.
Kain ng saya with Eden. Ang ubo ngayon, mabilis lumala. Kaya mag-Solmux Advance. Ang malakas lakas. The only one with advanced zinc action.
Ito mo, ang ganda oh. Yan. Patungan mo yan.
Solmux Advance.
Ha?
Lalagyan yan.
Sa ilalim, ah.
Sa ilalim.
Aalisin mo man doon.
Introducing the new Nescafe Sugar-Free
Tapos sa ilalim, ilalagay mo naman yung
Kaya huwag na magpigil.
screw.
Try it now.
Sore throat and cough make your voice grow. Try Vicks Lozenges. It helps clear the nose, soothe the throat, and relieve cough.
Install
So voices, Vicks Lozenges.
Install the adjustment fans. Ito yun, ito. Ilalim. Ilalim ito, ilalim. Ilalim ito. Ito, oh. Parang standing niya.
Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with DHA and MOS Plus that helps support focus, memory, and language.
Standing
Raise a gifted With Promil.
Ang ganda pala nito. Bibili rin ako nito.
Yun na nga yan, ako na yan.
Chow like a king with a new Chowking
Sa dapat din sa ilalim.
Ayoko, iniipis yung ano mo, patong-patong doon ng mga kaserola. Iniipis. Ah, nagkakaipis doon. Nakadikit yung mga kaserola. Aray, aray, nanginginig pa ako, nanginginig pa ako.
Attorney,
Nanginginig pa ako.
Si Chico.
Pwedeng ganun-ganun lang, di ba? Tsaka, attorney, meron naman tayong nakukuha pera dyan, di ba? One step at a time. Mapapakulong ko rin si Langgay at matatalo ko sina Boni at Lilet.
Whitey, hindi laruan. Luwa, luwa, luwa. Ah, talaga si Whitey, lulumurin pa yung isang tornilyo. Maganda pala ito.
Nag-aalala ko para kay Langgay. Paano kapag na-detain siya? Paano niya pa aalagaan yung baby niya sa loob? Kung hindi niya nga kayang alagaan yung sarili niya.
Attorney! Attorney, ano na?
Yan.
Kailan ba makukulong yung hinayupak na babae na yon? Be patient, okay? Attorney, ano ba? Attorney!
Aray. Ah, ang ganda oh. Tamo.
Hindi naman ito siguro pakukulong pala ng korte, no?
Kailangan nilang i-grant yung urgent motion natin to post bail. Considering Langgay's condition na buntis at nasa autism spectrum, may dinadanas pang trauma.
Ay, Brian.
We now have the warrant of arrest. Ano pang hinihintay natin? Let's go!
Langgay, tingnan mo. Maganda ba? Nagustuhan mo ba?
Huwag mo yan kainin. At
Bakit lungkot, nanay? 2 buwan na lang. Magiging ganap na nanay ka na.
Lalabas na si baby!
Hinihimod rin yung cellphone ko. Hinihimod mo cellphone ko ah. Whitey. Ay, lobat na yung cellphone ko.
Lovely Blossom.
Ikaw ay inaaresto namin sa kasong pagpatay kay Ricardo Veloso. Ikaw ay may karapatang manahimik at magsawalang kibo. Ang mga sasabihin mo ay maaaring gamitin pabor laban sa isang mahukuman.
Uy, wag yan. Wag yan, Whitey. Wag yan.
Tahimik ang ating gobyerno. Naintindihan mo ba ang karapatan mo?
Tapos, ilalagay na ito.
Sabi mo ikukulong ang anak ko.
Well, it's too late.
Ilalagay na ito.
Sa inyo mismo nanggaling na si Landa yung pumatay sa biktima.
Ayan, oh.
Kaya't makukulong siya sa ayaw niya at sa gusto.
Ay. Ayan, oh. Lagay mo lang dito.
20,000 pesos ang posibleng mapasa inyo kung sasagutin nyo ang tanong na ito.
Ganda nito kung ano ni nanay.
Pag sinabing hirit, sinong foreign artist ang naaalala mo?
Nakasadya sa nanay.
A. Taylor Swift or B.
Tamo.
Celine Dion?
Ganda, oh.
Ipadala ang inyong sagot sa Guess to Win promo website. For more details, visit our official social media accounts. Hindi ako ang kalaban.
Aray, Whitey. Nangangagat naman si Whitey, eh.
Hindi ka senator. Kung hindi ka lang masyado Voltes 5 Legacy. Weekdays, 4:30 p.m. on GMA Afternoon Prime. At wala sa'yo! Umaga pa lang, amoy pawis ka na. Mag-Tide nga! Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalilinis. Pero sa Tide, tapos ang linis. Totoong mabango ka sa Tide.
Ganda pala nito. Sana pala bumili rin ako.
Good day for kati.
Ano.
Bad day for kati. Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day.
Ganda. Nag-anong sadya.
Head and Shoulders.
Ganda.
Nido Junior. For toddlers 1 year old, 2 years old, and up to 3 years old.
Ayan, oh.
With probiotics and DHA.
Ilipat yung mga kasarola mo doon.
Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional.
Ayan, ang ganda, oh.
The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Ayan.
Hand washing is the first line of defense against germs.
Ang ganda.
Pero hindi lahat ng sabon pareho. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs.
Ayan, oh. Patungan ng kaserola.
Wash hands properly. Stay safe. Safeguard.
Kahit pambahay, dapat mag-Downy.